Hello! Magandang umaga sa lahat. Kamusta na ang lahat? Magluluto naman tayo, guys. Prepare tayo ng ating lulutuin. Kay may pasok ang aking anak na bunso. Yung panganay ko walang pasok ngayon. Bukas naman yan. Tapos, sa Biyernes, kuha ng card. Ano ba petsa ngayon?
23.
Bukas, sa panganay ko kuha ng card, 24. Sa Biyernes naman, sa bunso ko, kuha ng card.
Kain po tayo, almusal.
Ako tapos na akong kumain. Nauna na ako sa asawa ko, tagal eh. Nagbayad siya ng bill ng kuryente namin sa tubig. Kaya mahirap maputulan. Iba na ngayon ang kuryente sa tubig. Kailangan sa tamang oras ka na magbayad, hindi yung madili. Kaya putulan ka talaga. Kamusta na ho ang lahat? Maghimay tayo ng malunggay. Ito yung ulam namin ngayon. Sport, ano? Pork steak. At saka isda na binili ng asawa ko. Wala daw siya mabili isda, kaya ito na lang.
Bisugo.
Binili niya, bisugo. At saka, yan.
Lato.
Yan, kainin natin.
Lato-lato.
<laughs> Nugasan ko na yan. Ganyan lang ho yung ginagawa namin mag-asawa dito.
Ano po?
Araw-araw. Mag-prepare ng pagkain ng mga anak ko. Para pag galing sa eskwelahan, kakain na sila pagdating. Wala na tayong ginawa kundi magluto na magluto. Kamusta na po kayo? Kamusta na ang ating maagang pagising? Kanina maaga din ako nagising. Kasi yung bunso ko hindi pwede na hindi kumain pag umalis dito. Sangagan ko sana, ayaw daw niya ng sinangag. Nilutuan ko na ng pansit. Magmamalunggay naman tayo para ano, masustansya yung kakainin natin yung gulay. Ayan, malunggay, okra, ayan, kalabasa. Hindi ko pa alam kung anong gagawin dito. Gata ba o ano? Bumili ng gata yung asawa ko.
Sarap nga yung gata.
Prito ko na ng isda yan. Gata na naman tayo. Malunggay. Ganyan lang, mga routine natin araw-araw. Magluto, maglinis, mag-asikaso ng mga anak natin sa umaga. Tulog namin ilang oras lang. Ano oras na kami nag-akyat sa taas? Alas 12 na.
Siyempre, pag umakyat ka sa taas, relax, relax ka muna, nood ng cellphone, may konti, mga alauna, tulog na. Ayan guys, magluluto ako ngayon ng good morning pala. Good morning po sa lahat. Thank you po sa mga support po nyo sa aming mga video. Maraming salamat po. Ito po yung lulutuin ko ngayon, pork stick. I-ano ko muna palambutin. I-ano ko muna sa ano, ilaga ko muna sa tubig para malambot siya. Kasi ayaw ng mga anak ko matigas. Pork stick po ito. Nilagyan ko ng bawang, paminta, toyo, kalamansi, saka yung ano, sibuyas, sinalo ko na dito para malasa. Magluluto tayo kasi yung anak natin pumapasok sa school. Kailangan maaga tayo magluto. Ilalaga ko muna itong pork stick para iprito ko para malambot siya. Pag kinain mga bata, hindi matigas. Malapit na maluto ang aking pork stick. Ayan. Prituin na natin para masarap siya. Yung medyo brown, tapos saka mo siya ilaga ulit sa sauce niya para malasa ba siya. Maganda kasi pag nag-pork stick tayo, piniprito natin tapos nilalaga. Laga muna bago prito para malambot yung ano niya, yung tawag doon, yung laman ng baboy. Ayan o. Ang aking pork stick. Yan. Tiyaga lang talaga. Tinatyagaan lang namin yung pag-YouTube guys kasi wala kaming trabaho ng asawa ko. Asawa ko kasi, hindi nyo alam, pulyo. Kaya gumagawa kami ng paraan paano kumita. Luto na yan guys. Ilagay natin yung sibuyas, saka may konting bawang mo yan. Ayan. Magdagdag tayo ng tubig para i-ano natin ulit. Ayan. Ganyan lang magluto, madali lang magluto. Pag marunong tayo magluto. Ayan. Pakuluan ko muna yan guys. Isunod ko naman ngayon ang isda.
Eh, dali lang.
Yan. Ito yung mantika. Yan. Lagay natin mantika para magprito tayo ng isda.
Hindi mo ito matalsik.
Yan.
Yan, ito na ang ating pritong bisugo.
Baka si mama mo. Pagalitan mo nga nanay mo. Sabi mo, tawag Salamat ka magsundo sa akin, ha.
Masarap din idaing nito. Bisugo. You see?
Ay, hindi ko na nagsundo sa'yo. Sumala. Bakit mama mo? Tamad yun. Sabi ko, pagalitan mo nga. Pagalitan mo yan. Isda ka pa naman.
Yan, ito na yung ating second batch. Madali lang maluto itong bisugo. Tama lang yung lambot niya. Baka pag na-over naman sa pagluto to, matigas. Parang daing na.
Masarap pa yung toasted eh. Ayaw ng asawa ko yung toasted.
Okay naman to. Okay na yan. Yan, luto na yung ating pangatlong batch. Yung ating last batch ng piniritong bisugo. Yan. Dami, no? Ang bili ko po dito, 100 pesos. Yan, oh. Yan. Dami na. Mag-ikot-ikot lang kayo sa palengke. Tapos tingnan nyo, pag maganda pa, itanong nyo sa nagtitinda kung sariwa. 160 ang isang kilo. Ang binili ko, halaga 100. Ito, yan, bisugo.
Ito guys, lagay natin ang gata. Tapos, luya. Sibuyas. Bawang. Ganyan lang kami guys, magluto ng gata. Simple-simple lang. Pakuluin mo muna natin yung gata bago ilagay ang kalabasa. Tapos, itong okra. Kumain tayo palagi ng okra guys. Kaya ang okra ay maganda sa katawan. Iba nga ito binababad sa tubig, iniinom nila para siyang buko. Kasi nung nag-high blood ako niyan, ganyan ginawa ko. Ito ay malunggay para sa aming ginatang gulay, yung kalabasa.
Ano ito kamatis?
Kumulo na yung gata.
Ito.
O, lagyan natin ng siling haba mamaya. Ayan guys. Magic.
Kunting asin. Ilagay na natin yung kakanggata. Namuo yan guys kasi nilagay ko sa ref. Baka masira kasi. Okra. Kasi ayaw ko yung malambot na yung kalabasa. Hindi ko natakpan yan kasi gata yan. Kailangan hindi natin tinatakpan ng gata. Guys, lagay natin ang malunggay. Ang daming malunggay, no? Gamot itong malunggay, kala nyo ba? Kaya mag-ano tayo ng malunggay palagi. Kami, malunggay kami palagi. Tingnan mo yung mga anak ko. Hindi sila prausog. Hindi sila halos nagsisipon. Inuubo kasi ito yung gulay na gusto nila. Malunggay sa kalabasa. Kumakain din sila ng ano yan, ano, yung tawag doon. Okra. Ayan ho yung aming ulam ngayon. Ginatang kalabasa, okra, at saka malunggay. Puro kami gata, no? Yan. Ang aming ulam ngayon, guys. Ayan, guys, ang ulam namin ngayon, ginatang kalabasa with okra at saka malunggay. Walang halo yan, guys. Gata lang talaga yan. Pinasarap na lang yan sa timpla. Ayan, guys. Pagdating ni Bunso, kakain na kami. Saka itong lato. Lato para sa pritong isda. Yan, yummy yan guys. Ang aming ulam ngayong tanghali. Lato. Yan, lato, tsaka yan. Yan, lato. Tsaka pritong isda para sa lato na salad. Tsaka ito naman ay 4 sticks para sa dalawang anak ko. Yan guys, hanggang dyan na lang guys tayo. Yan.